Good morning mga kapigmate. So bali 21 days na ng ating mga piglet. So 21 days natin sa piglet natin, Pestvac o Coglapes. So mag-i-inject tayo dito ng Pestvac or Coglapes. So ang available natin dito ay Pestvac. So yung Pestvac mga kapigmate ay anti-hog cholera. So yun po ang hindi natin pinapawala dito sa mga alaga natin para safe na rin yung mga buyer natin para makaiwas sila sa hog cholera mga kapigmate. Kaya po tayo nag-inject ng Pestvac after 21 days since birth. Magse-set up lang po tayo ng harang para pag-inject natin ng Pestvac. So, ang Pestvac pala natin mga kapigmate ay nandito. So, ito yung Pestvac natin, naka-cooler kasi kakukuha ko lang nito sa ref. So, nasa cooler po siya kasi mamaya ako paggagamitin yan. May ice po tayong dalawa, tapos ito yung Pestvac. So, yan. So, yan mga kapigmate natin gamit, Pestvac. So, yan. Yan ang ano natin gagamitin ngayon. So, saan ko para makita nyo. So, ito mga kapigmate. So, ito, pag may mix lang natin to. Dahil isang ganito mga kapigmate, ito pag pinagmix tong dalawa, ito kasing isa powder. So, powder to. Tapos ito namang distilled water to. Imimix lang natin sila. Yan, malamig na malamig pa. Imimix lang natin ito. Isang mix nito, 10 piglet ang malalagyan natin. So, kaya naglagay tayo ng nito. Naglagay tayo ng bali dalawa kasi yung inahin, injikan din natin yung inahin. So, pinagsasabay ko na sila para medyo malayo kasi yung kinukuha ko ng gamot para isahan na lang. Yan yung ating Pestvac mga kapigmate ha. Anti-hog cholera vaccine. So, yan. So, set up na natin tong mga piglet natin, yung harang nila para makapag-inject tayo ng ayos. Ayan. May pangharang naman tayo dito. Dito tayo para yung pangharang natin. So, natin. Ang gagawin natin, ibugawin ko muna yung mga piglet. Punta lang sa other side. Ayan. Yan. Pag nakapunta na sila lahat, yan. So, may harang na tayo. Napakadali lang. Ngayon na may harang na sila, ayusin ko naman yung gagamitin natin gamot. So, pause ko muna. Ayan. So, ito yung syringe na gagamitin natin. 2 ml lang per piglet mga kapigmate ang dosage natin dyan.
Ayan, ito yung syringe na gagamitin natin. Yung 1/2 lang na ano, maliit lang, pang piglet lang talaga. So ito. Ayan. Tapos ano lang natin, medyo natin yan. Tapos ito, imimix lang natin to. So kuha tayo ng malaki-laking syringe na magagamit para mas mabilis nating ma-mix. Ayan. Okay. Ito, sa pag-mix ko nito, kukuha lang ako dito ng konting distill, tapos imimix ko na dito sa powder. Ayan, kuha lang tayong konting ano, tapos mix na natin dito sa powder. Ayan. Tapos, mix. Mix lang natin tong powder na to. Pag okay na, kunin uli natin. Ayan. Tapos, lagay natin dito. Ayan. Tapos, dito naman natin mix. Tapos, kuha ulit tayo. Sairin natin yung laman ng maliit. Ito. Ayan. Sairin lang natin to. Okay. Okay. Ayan. Tapos, mix natin. Shake ulit. Shake, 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 shake. Tapos, okay na tayo dito. Palitan natin yung syringe natin na maliit. 2 ml mga kapigmate per piglet. Pestback, anti-hog cholera. So, usong-uso dito sa amin ang ASF at sinabayan pa ng hog cholera. Kaya kailangan natin ng prevention mga kapigmate. So, 20 ml nga pala to, 20 ml. So, ibig sabihin, 10 piglet ang malalagyan natin ito. Simulan na natin. Ito yung natin mga kapigmate. Okay, pagkain natin. Okay, tapos kuha tayo 2 ml. Yan. Ito yung pinakamaliit natin, oh. Tapos ito, 2 ml dito mga kapigmate. Kahit maliit mga kapigmate, 2 ml pa rin.
Okay? So, 10 piglet lang yung na-inject natin. Ang mangyayari ay mag-mix pa tayo ng isa. So, meron pa palang natitira ng konti. So, ba pwede pa. Pwede pa natin tumano mga 2 ml pa to. Yun pala mga piglet, hindi rin sakto lahat ng ano. So, yung makukuha dito, may sobra din. So, hindi na natin kailangan mag-mix pa ng isa. Pero yung inahin natin, kailangan pa rin natin inject yan. So, yun. Tapos na yung ating mga piglet. Next naman natin yung inahin natin. So, may mix na rin tayo. So, ang inahin kasi mga kapigmate ay kailangan din po niyan. Kailangan din po mag-inject tayo dyan. Tapos sa inahin naman tayo mag-i-inject ng 2 ml din. Pero magmi-mix muna ulit tayo. Tapos ang injectan ko kasi ditong inahin, ito yung isa ng anak na dadalawa lang yung anak. Tapos yung nandun sa ano natin yung nag-reheat, tapos yung naglugon. So yan. Nakuha muna tayo ulit ng tubig. Tapos mix ulit natin dito sa powder. Shake ulit. Shake, shake, shake. Tapos, kunin na lang natin. Lagay natin dito sa distilled water. Then, shake natin, shake. Shake, kuha ulit. Ayan. Tapos, shake. Kuha ulit.
Yan, kakuha, balik na lang ulit. Shake. Tapos ngayon, lalagyan natin yung inay natin. Bali, ang injikan natin, isa, dalawa. Yung nagpalit ng balahibo, so injikan ko na lang ulit para hindi masayang. Kasi ito mga kapigmate, once na ma-mix na, yung natira ay hindi na po ako gumagamit ng tira na. Hindi ko na po nilalagay ulit sa freezer. Kasi katagalan mga pigmate, kung mapapansin nyo, puti yan, di ba? Nagsubok ako nito na may natira ako, ang ginawa ko, nilagay ko lang sa ref siya. Katagalan nagiging itim na siya. So, tingin ko hindi na magandang gamitin nyo. Kaya pag may ganito na may sobra ako, kung may injikan ako, ni-injikan ko na mga kapigmate. Ayan. So, bali 8 ml kukunin natin kasi apat yung injikan natin. Ayan. So, sa inahin mga kapigmate, 2 ml lang din ang i-inject ko. So, yun. Tapos na ang 2 ml. So, tanggalin ko na para makapaglaro na yung piglet natin. Ganun lang kadali mga kapigmate. So, mag-inject din tayo dito sa isa nating inahin. Ito si Gigi, ito yung dadalawa lang ang anak. Tapos yung anak niya nandito, sinama natin. So, ayan, injectan din natin yan. So, yun. Tapos, dito naman tayo sa yung nag-reheat, si Kara. So, andito si Kara. Ayan. Injectan din natin. Kasi masasayang lang, mga kapigmate, masasayang lang pag hindi natin. So, ayan, si Kara, tapos na. Si ano naman. So, ito si Cookies. So, na-injectan na natin siya last time. Pero, injikan ko na rin siya kasi sayang. Kasi nagpalit ng balahibo siya mga kapigmate. So, injikan ko na rin. 2 ml lang naman yun. Injikan ko na rin. So, yun. Yan mga kapigmate, natapos na ang pag-inject natin ng pestback.
So yun, tapos na tayo sa pestvac sa 21 days ng ano. Dapat ngayong araw na ito mga kapigmate, 21 days talaga. Ay, dapat talaga mga kapigmate, ang inject ko sa inahin natin ng pestvac o anti-hog cholera mga pigmate, 14 days since birth. Ang problema, medyo malayo kinukunan ko ng gamot. Kaya kung mag-inject ako mga pigmate, ang ginagawa ko na lang, pag nag-inject ako sa bek, sinasabay ko na yung inahin. So, sa ano ko naman na sunod-sunod na ganun ginagawa ko mga pigmate, wala naman nagiging problema. So, okay lang kahit magkasabay yung inahin sa kapiglet. Kasi mga kapigmate, ngayon na 21 days ng inahin natin since birth, dapat ang ini-inject natin dyan ay, tingnan, 21 days since birth, dapat Parosure. So, dapat Parosure ang i-inject natin sa inahin. Yung Parosure na yun mga kapigmate, ay para maiwasan ng mga inahin natin yung problema sa panganganak o sa problema sa pagbubuntis. Kagaya ng magkaroon sila ng parvovirus, yung mga, basta mga ganun mga kapigmate. Kailangan yun, lalo na't marami kayong alagang inahin. Kung nag-iisa, okay lang na wala. Pero pag ganito marami, ang mga baboy kasi mga kapigmate, parang hawa-hawa na yun, mabilis magkahawa niyan, lalo na yung mga viral na sakit. Pero pag yung mga simpleng nawalan lang ng gana, ganun, madali lang yung mga kapigmate, hindi na kailangan ng gamot. So itong vaccine natin mga kapigmate, hindi po to, ano, hindi po siya totally gamot. O sabihin natin na pag nagka hog cholera yung baboy nyo, saka kayo mag-inject nito sa baboy na may hog cholera, mga kapigmate, hindi po. Ito po ay prevention lang. Prevention lang po yung ating pestvac mga kapigmate, hindi po totaling gamot talaga. Pang-prevent lang siya para maiwasan natin yung sakit na anti-hog cholera. So yun lang mga kapigmate, good morning, good morning. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning.